Good morning. Yan, update dito sa Landayan, San Pedro, lubog na. <laughs> Kanina pa ako may naririnig na bata nagsisigawan dito, madaling araw pa lang. Nagsisigawan na sila. Ang tinatanong nila kung tulak, tulak. Hi! Good morning! Ito, bebe, alagaan mo yung baby mo, ha? Okay. Ayan, nagpakain tayo ng pusa kasi walang tao dito at walang mag-aasikaso sa kanila. Chase! Behave lang. Diyan lang, ha? <clears throat> Ayun, nadidinig niyo ba yun? Ayan. November 13, 2025. Update tayo. Ito yung mga bata, oh, nagsisigawan kanina pa, oh. Ba? May guest pa kayo rapper, ah. Garit, wait lang, ah. Kaway ka muna. <laughs> Yes.
Ulap yan! Ito nga.
Basta ano, tulog pa?
Ulap!
Parang kakape ka pa, ah. What? Yeah, eh. <laughs> Ito yung mga bata nagsisigawan, ano. Ano, nakarami na ba?
Hindi pa lang.
Konti pa lang.
Nakakalima pa lang ta kami.
Bakit?
Yeah!
O mga tol. Yun, oh. Pupogi ka. Pupogi ka ngayon, ah. Ha?
Eh, pogi namin kasama.
Sino dyan? Sino dyan? O, tabi kayo, tabi. Sino ang pinaka-pogi sa inyo? Sino ang pinaka-pogi sa inyo?
Ito si Mata.
<laughs> Iba ka talaga. <laughs> Pag kotse, tinutulak niya.
Hindi.
Ah, bakit?
Mabigat-bigat yun.
<laughs>
Wala pag na.
Basta ano? Ha? Okay ka lang? Okay ka lang? Okay ka lang ba, Baste? Mamaya pa yan. Ma'am. Ay, tumaob yung motor, oh. Aray ko, tumaob yung motor.
Ayan, yung vlog mo, sabi ni Jay. Ha?
Remar Suangco. Panoorin nyo, mapapanood kayo dun sa Remar Suangco. Ha?
Naka-video.
Oh, naka-video ko, ha? Ayun, oh, papogi, oh. Papogi dyan. Kanina pa kayo, di ba?
Hindi, ngayon lang.
Ngayon lang ba kayo?
Ito, si Mata.
Sino yung kanina?
Ito,
Ha?
Ito si Joshua.
Ito, kumpleto sa tulog to, eh, oh. Saan ka natutulog? Ah, hindi ka pa natutulog? Ano yan, parang kumpleto ka na sa tulog, ah.
Sa computeran yan, magdamag.
Ayan. Ito yan, ito pinakabata sa inyo, eh.
Tropa! Ano?
Yan.
Ito, pogi kasi.
Yan ang pinakabata sa inyo.
Tanda na yan.
Baby face nga yan, eh.
Ito, baby.
Ay, baka talaga. <laughs> <laughs> O mga tropa, motor ko yan ha.
Tanggal, tanggal.
Baka maano niya ha.
Tanga, huwag ka dyan, oy.
Pati ito, hindi, okay lang yan. Umupo ka dyan.
Huwag ka tayo, kuya.
Ayan, motor ko yan. Ito sa kapatid ko ha.
Ito, yun mo.
Baka madali niya. Ingatan niya ha.
Yeah.
Mga tropa.
May isa nga dito.
Ang galingan niya ta.
Tapos, oh.
Ha?
May isa dito, putok pa.
Yun nga yun eh, yung isa. Oo nga eh, nataas pa. Hindi na naulan, nataas pa. <laughs> Diyan, dito yata kayo naihi eh, no? Kaya dadagdagan. <laughs> Ay, hindi. <laughs> Ayan, tulak, tulak. Pepart, kaway ka muna sa vlog ko, Pepart. Ayan, update natin sa November 13. At abot na sa ano, sa floor ng ano, ng motor. Kahapon hindi eh. Tumataas pa. Ito yung mga tinutulak ng bata, yung mga padjak. Pero yung mga tricycle, hindi kailangan tulak. Ito, tulak oh. Tulak ba yan? Tingnan natin kung paano magtulak si Fresh. <laughs> Nagbigay, nagbigay. Nagbigay. Fresh! Nagbigay, nagbigay. Magkano binigay?
5.
5? Malaki na. 30 ano eh, 30 pamasahe, no? 5? Eh di 25 sa ano.
Minsan 20 binibigay. Di 30.
Yung minsan,
50, isang tao. Minsan nga yung pasahero
50.
Nagubad na oh, na ano na.
nagbibigay eh.
Nabasa na si Fresh.
Fresh the fresh.
<laughs> Ayan, tulak oh.
Oh, yun, di ba?
Ayan, bibigyan nyo kapag yung ano. Kawawa naman yung mga bata. Ayan, nagbigay si Kuya.
Doon tayo kasi bata.
Malaking konsuelo na yan sa kanila eh. May nagtutulak dito. Dati kami nagtutulak dito. Bata pa kami. Ayan, mga tropang pulo. Kami nagtutulak dito. Putik pa to, hindi pa gantong ano, espalto. Putik pa yung daan dito. Tutulak kami dito, dilensya namin. Dati pa piso-piso lang, dos. Ngayon, 5 piso na bigayan. Kasi mataas na rin ang pamasahe. Dati kasi magkano lang pamasahe ngayon? 30 na. Oh. Pasok ang estudyante oh.
Kawawa naman ang mga estudyante. Ay, nako. Matataas ang school dito sa Landayan. Yun nga lang yung kalsada binabaha. Kaya yung mga estudyante pag uwi, lusong. Yung ano, may nag-ano ng ano, sana may libreng sakay. May libreng sakay.
Tinaas niya nga, inababa. Dapat nga nagsuot na ng muna siya.
Konsuelo sana ng mga estudyante dito sa Barangay Landayan. Lalo pang tumataas ang tubig kahapon, halos wala-wala na dyan eh. Sa may baitang na yan, ngayon meron na ulit. Tulak oh! Ayan, ganyan ang ginagawa nila pag magtutulak, malapit na dito sa may tulay. Kasi tumitirik kalimitan ng ano, ang padjak. Yung mga motor walang problema. Ang may ano dito, yung mga padjak, nagpapadjak, yun yung hirap dito umakyat. Eh kaysa na nga naman bumaba sila, maano sila sa alanganin, mas okay na magpatulak sila, di ba? At yun na nga, hanggang dito na lang tayo. Teka, video mo na si Kelando. Kelando!
Baba.
<laughs> Good morning, good morning.
Morning.
Good morning.
Ganito kami araw-araw dito sa Landayan.
<laughs>
At mga sindikatong politika.
Ilan buwan na? Ilan buwan na?
Ah,
Simula June.
oo nga, simula June.
Simula June, nagbaha na eh.
Baha na.
Oo. Tapos ngayon, November. Baka hanggang ano na to.
Hanggang ano na, April.
Hanggang Pasko na to, ha?
Hanggang April pa. Abutin na to.
<laughs> Maabutan na tayo ng tag-ulan, no? <laughs>
Mga sindikato politika.
Sindikatong politiko.
Dapat sila ang ano eh.
Dapat yung alpha na lang ginamit mo. Ha? Alin?
Bata pa kayo, tulak na kayo ah.
Ay, may sugat.
Dalawa kayo.
Dapat yung alpha na lang ginamit mo.
Kulang pa rin sa natin.
Sa ano naman eh. Yun, e-bike, sinusugod nila sa baha. Oh. Yung motor niya nasa ilalim, oh. Ayun, oh, hirap tuloy. Ayaw tuloy. Yun, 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 yun. Kumakagat, kumakagat. Nasa, ano, nasa... Uy, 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 uy.